Hi, magandang magandang araw po sa inyong lahat for our first reading of the day. Nako, nagloko na naman po ang ating internet, kaya dito po tayo magbabasa, no? Bago po tayo magbasa, ay bumaba ako para tayo ay magkaroon ng magandang, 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 ayan, teka lang, magandang, magandang view, no, na hindi tayo mapuputol. Ayan. Tingnan po natin kung ano po ang makikita natin. Bumunot muna po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Saglit lang po. Nahulog. Yan. Saglit lang po ha. Yan, okay. So, tabi muna po natin itong 10. Ito naman po ang ating balasahin. Huwag niyo po i-skip to ha. Dito tayo kumukuha ng connection sa inyo. So, pili na po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, and 10. Pagsamahin po natin ang dalawang baraha. Magsasanib puwersa po ang ating dalawang baraha.
Nung siya po ay umalis sa'yo, no, siya po ay lalong napasama. Nawalan po siya ng growth, nawalan po siya ng nilulook forward sa buhay niya, no? Parang ang buhay po niya ngayon ay pagsunod lang sa daloy kung saan po siya dadalhin ng tadhana, no? Mayabang po ito, talagang hanggang ngayon ay hindi niya po alam kung ano ang kahihinatnan ng ginawa niya sa'yo, no? Pero sa nakikita ko po dito, patuloy pa rin po ang pagmamalaki nito, ngunit deep inside po, siya po ay hirap na hirap na, to tell you honestly, no? Yung karelasyon po nito ngayon ay lack of commitment, meaning hindi po katulad ng samahan nyo ang nagiging samahan nila. Sila po pwede ay nagagamitan lang. They are using each other for each other's purpose, no? Ano man po ang goal nila, ano man po ang purpose nila, ay sa totoo lang po ay may lack of commitment. Meaning, hindi po seryosohan na pagmamahal ito. Hindi ito pure love, no? Ito po ay talagang makikitaan mo ng hirap na hirap po sila sa buhay na dalawa, no? At talagang hindi po ito titigil, no? Talagang makakaramdam po siya ng frustration at fatigue, exhausted po siya sa mga bagay-bagay na nararamdaman niya po sa ngayon, ano? Actually, give up nga po siya, eh, oh. Gusto niya mag-give up sa mga sitwasyon niya. Hindi niya po alam bakit, no? Pero pagod na pagod po siya at hindi niya po alam hanggang kailan daw ito tatakbo, no? Nakakaramdam po siya ng jealousy, insecurity, selfishness, no? Masyado po siyang naging selfish sa mga bagay-bagay. Hindi po siya nag-isip ng consequences. Hindi niya po inisip ano po ang pwedeng mangyari sa kanya kung ikaw ay mawawala. Ayan, no, punong-puno po siya ng insecurity, no? At ang babae po o ang lalaki, ang third party nyo is punong-punong-puno din po ng insecurities as of this very moment. Nakakaramdam siya ng matinding insecurity, no? Nakakaramdam ang third party mo ng matinding insecurity sa'yo. Nakakaramdam siya ng matinding insecurity sa'yo. Dalawa sila ng third party, no? Naiinggit kung ano man ang buhay na meron ka ngayon. Feeling ng third party, naka-move on ka na at maayos ka. Mas napaayos ka kaysa sa nandito ka sa sitwasyon na to, no? Nakapagpatawad ka sa sarili mo and now you are ready to face your life, no? Ngayon po ay gigil na gigil ang inyong Person at gigil na gigil din sa'yo ang third party dahil pakiramdam nila ikaw ay deadmatology na, wala nang pakialam at talagang hinihila ka niya pabalik, no? Yung mental energy, hinihila ka niya pabalik sa kanya, hinihila ka niya para maisip mo siya, hinihila ka niya para hindi siya mawala sa isipan mo at talagang sinasabi ko sa iyo, lahat po ng gawin nito ngayon ay walang resulta, no? Lahat tinatamad na siyang kumilos, bakit lahat naman daw kasi ng gawin niya ay walang nangyayari, no? Parang ang pakiramdam niya ay hindi mo na siya, pakiramdam niya hindi mo na siya hinahanap, no? At hindi mo na siya kailangan. Ma-pride po ang taong ito, sumobra naman po sa pride, no? So kahit po ano ang gawin, talagang sasabihin ko sa inyo, itong taong to ay nakakaramdam ng matinding matinding pride and ego, no? Sa totoo lang, there is this coldness and stubbornness, no? Masyadong ano sila, no? Stubborn sila sa mga nangyayari, no? Leaving home, making decision, parang dito nakikita mo na yung pag-alis nila, no? Yung pag-alis nila, yung leaving home, moving forward, pag-alis nila sa buhay mo, ay nakakaramdam sila ng matinding, matinding pagsisisi, no? Pero deep inside, no, hindi po kasi nila pwedeng yung ipakita sa'yo because they have too much pride, excess pride, no? Pag nakita nilang ganyan, no, akala nila matutuwa ka sa nangyayari sa buhay nila. Well, sila yon. Hindi ka naman po ganong klaseng tao. No, yan ang hirap eh, no? Akala nila yaan, ano? Change of cycle, no? Yung buhay mo ay maaayos na, yung buhay mo ay malapit na sa pagiging maayos, no? Hindi nila yan alam, hindi nila yan, ano, wala silang masasabi, pero there is very unstable, lack of resources. Talagang sa nakikita mo, very, very unstable lahat ng yan, no? Lahat po ng nangyayari sa kanya ngayon is distraction, distracted po siya, lack of rewards. Biro mo ha, lack of resources, lack of rewards, meaning very unstable siya ngayon when it comes to financial, emotional, mental, and distracted siya. Ang daming distraction sa kanya ngayon. Bakit? Kasi po, ang taong ito ay nag-iisip ng matindi, no? Kasi dahil po yan sa tinatamasa niya na ngayon na karma, ibinalik na po sa kanya ng tadhana. Unti-unti pa yan ha, hindi pa po yan isang bagsakan. Binalik po sa kanya yan ng tadhana. Why? Dahil daw po kasalanan niya yan, no? Nung iniwanan ka po niya, sobra ka pong nalunday or sobra ka pong nanghina, para kang binagsakan ng langit at lupa. Ngayon, sa kanya naman po binalik ng tadhana Kung ano po yung ginawa niya sa'yo, ay talagang tinatamasa niya rin po yung pains na naramdaman mo, no? Wala po siyang direksyon. Yan yung sinasabi ko sa'yo. Panay conflict yung nangyayari sa buhay niya. Wala siyang direksyon. Hirap na hirap po ito. Leaving behind, moving on. Yan po ang nakikita ko, no? Panay po siya, gusto niya po mag-move on sa buhay niya. Gusto niya po iwanan ang lahat pero hindi po eh. Meron din ako nakikita itong taken advantage of. Talagang sa nakikita ko dito ay matindi, no? Matindi po talaga yung sakit na naranasan nitong taong ito, no? And there is this distraction, lack of rewards. Talagang distracted. Tingnan mo, lack of direction, conflict, tapos distraction, lack of rewards, distraction, lack of rewards. Talagang, ayan ang sinasabi ko sa inyo, no? Talagang malungkot ang taong ito, hindi niya alam kung ano po ang gagawin niya sa sarili niya. There's cold heart and bitterness, no? Bitter na bitter ang taong ito sa iyo. Kaya kung nagtataka ka, bakit ba siya galit na galit sa iyo? Bakit ba siya bwisit na bwisit sa iyo? It is because galit siya sa iyo because bitter po siya. Bitter na bitter siyang makita mo lahat ng nangyayari sa kanya. Bitter na bitter ito na pakita sa'yo na hindi tama ang lahat ng nangyari at ang pag-iwan niya sa'yo, no? Depressed po ang taong to, no? Totally depressed po siya at yan ang nakikita ko sa kanya, no? Depression, no? Matinding depression ang nakikita ko sa kanya. Talagang lumalabas po talaga na wala siyang direksyon. Wala pa rin po siyang direksyon sa nakikita ko ngayon. Very distracted po ito at takot po ito sa rejection, no? Kahit may resentment siya, takot pa rin po siya sa rejection. Meron po rin nangyayari na ina-isolate niya po yung sarili niya. Ayaw niya pong pinag-uusapan siya. Pagod na pagod po siya sa ganyan. At gusto niyang ipakita na win at all cost na siya pa din ang nagwagi, siya pa rin ang nanalo, kahit po ang totoo, ha? Kahit po ang totoo ay meron siyang loss, grief, and self-pity. Nagsa-self-pity na po to dahil alam niya na hindi po tama yung pinili niya. No right choice and very, very confused po siya sa ngayon. Yan po ang inyong first reading of the day. I hope na kayo po ay naka-resonate dito sa ating first reading of the day, no? Na kahit na alam niyang mali yung desisyon niya, kahit na alam niyang mali na lahat sa kanya, naapektuhan na siya ng karma, ay talagang patuloy na patuloy pa rin po niya yung iisipin, no? Patuloy na patuloy pa rin po siyang babalik sa ganyang sitwasyon, no? Na magmamalaki, na ipapakita na panalo siya. But the truth is, hindi po siya panalo. Talong-talo po siya sa sitwasyon ngayon. Lalo na po sa sitwasyon niya ngayon. Okay? For those of you who would like to have a private reading with me, you can message me po at Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako makokontak. That's my only legit and official FB and Messenger account. Yan, dyan nyo po ako pwedeng i-message for your schedules. And for those of you who would like to give me a super thanks for this video, I would really love and be grateful for that. Lalo na po nalalapit na po ang ating One Love a Day Christmas edition for our dear lolos and lolas. Maraming maraming salamat po sa inyo, and please, pakiusap ko po sa inyo, no skipping of ads. Tulong nyo na po yan sa ating channel. Parang awa nyo na po para po marami tayong matulungan na lolos and lolas sa daan, no? Ayun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And ano pa nga po ba ang ating gagawin, ano? Tayo po ay magpapasalamat para sa ating ever loyal, solid, faithful, faithful na Lady Eleyna friends, family, and subscribers. I love you all from the bottom of my heart. Mahal na mahal ko po kayong lahat at ang lagi ko pong bilin sa inyo is to live one day at a time. Kalimutan niyo muna po ang lahat ng okasyon na pwedeng dumating sa buhay niyo. No, like birthdays, anniversary, Pasko, or Christmas, New Year, and ang inyong much awaited na Valentine's Day, no? Hayaan niyo muna po lahat yan. Just live for today. You do two, three things that will make you happy for today. Prioritize yourself and one day, no? Paggising niyo po araw-araw, ganyan ang gawin niyo. Matulog kayo sa gabi, isipin niyo, tomorrow is another day. Laban ulit, sabak ulit sa laban. And marirealize nyo, ay, naka-move on na pala ako. O, di ba? Napakaganda po. And of course, lagi nyo din pong tatandaan na life is too short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo na kahapon. Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. I will be back for another set of reading. Huwag po kayong malulungkot ha. At maraming maraming salamat po sa inyo for na-reach na po natin ang 15,000 subscribers. Yay! Thank you so much po. Nasa 15,000 plus plus na po tayo. And please help me 20,000 subscribers para naman po unti-unti gumagalaw tayo palapit sa ating pangarap na silver button. Maraming maraming salamat po sa inyo. And God bless you all. Huwag po kayong malulungkot. Ako po ay magbabalik For our second reading of the day. For the meantime, ako po ay may mga kakausapin lamang na tao, pero for sure ako po ay magbabalik para mamaya. Okay, God bless you all and I love you all from the bottom of my heart. Bye! Bye po!